Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Reaksyon ng isang lola matapos sorpresahin ng apo na flight attendant, pinusuan. Magkasintahang kadete ng P M A na engaged sa kanilang graduation ceremony. Random collab ng Ben and Ben at ng social media personality na si Christopher Diwata, kinaaliwan ng netizens. Anak ng T V host actor Jhong Hilario na si Sarina, nakuha ng natutulog sa kanyang moving up ceremony. Customer nagpahayag ng galit at pagkadismaya sa nadiskubring patay na butiki sa Bicol na kanyang nabili. Improvised parking lot sa isang subdivision sa Cavite, umani ng batikos. At pagtatama ng isang attorney sa pagtawag sa kanya ng ma'am ng isang kahera, umani ng samot-saring reaksyon. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ng ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong puwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show. Nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pangbayan man yan, sagot na namin ng inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, marami ang naantig sa viral video ng maglola na ito sa Davao City. Naging emosyonal kasi ang kanilang pagtatagpo matapos sorpresahin ng apo ang kanyang lola sa kanilang tahanan sa gitna ng layover sa Pilipinas. Sama-sama nating pusuan ang viral video sa report ni Mili Borja.
Nag-viral sa social media ang isang video ng isang lola sa Davao City na masayang yumakap sa kanyang apo na biglang bumisita sa kanilang tahanan sa gitna ng layover sa Pilipinas.
Ayo. Ayo.
Ayon kay Sheena Gabriel Carion, uploader ng video at isang flight attendant, dalawang beses lamang siyang nakakauwi sa isang taon, kaya laging espesyal ang pagkikita nila ng kanyang lola. Masaya at best umano itong nakakasama niya ang kanyang lola tuwing umuwi sa bansa, pero lagi rin daw itong nag-iiyakan sa tuwing nagkikita. Ibinahagi rin ni Carion na malaki ang naging papel ng kanyang lola sa pagpapalaki sa kanya, lalo na sa aspeto ng pananampalataya. Ang simpleng tagpo ng pagmamahal ng isang lola sa kanyang apo ay umani ng papuri mula sa netizens. Marami ang nagsabing sobrang nostalgic ang vibe, hindi lang ng inuwian nitong bahay kundi maging ang pagkakaroon ng lola. Ang video umabot na sa one hundred sixty-two thousand hearts at one point one million views sa TikTok. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, matapos graduate sa Philippine Military Academy, panibagong chapter din sa kanilang buhay pag-ibig ang haharapin ng magkasintahang kadete na tampok sa ating trending na kwento. Ilang sandali kasi nang sila'y magtapos, abay binitawan na ni Second Lieutenant Ferdinand Macalay ang tanong na "Will you marry me?" sa kanyang nobya. Ang From Marching to Marriage love story na ito, panoorin sa report ni Angelica Cosme.
Lalo pang naging espesyal ang petsang May seventeen para sa magkasintahang kadete na ito. Sa kanila kasi mismong graduation day, inalok ng kasal ni Second Lieutenant Ferdinand Macalay ang kanyang girlfriend na si Second Lieutenant Remedios Briones Lopez. Para sa twenty-three anyos si Macalay, napili niya ang mahalagang araw na ito bago ang opisyal na paglilingkod sa bayan bilang newly commissioned officers. Si Macalay kasi magsisilbi sa Philippine Army, habang si Second Lieutenant Lopez naman sa Air Force. Ang dalawa pala'y parehong mga taga-Bulacan at nagsimula ang kanilang love story noon pang ikalawang taon sa P M A. Buong puso namang ibinigay ni Lopez ang kanyang matamis na yes, saksi ang kanilang mga mahal sa buhay. Pero ayon sa dalawa, hindi pa naman sila magpapakasal agad dahil top priority munang makapag-serve sa bayan. Ang magkasintahang ito ay bahagi ng sundalong isinilang na kasangga at lakas ng ating bayan para sa kalayaan o Siklab Laya Class of twenty twenty-five. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, sinorpresa ng iconic at social media personality na si Christopher Diwata, also known as Taylor Lautner Impersonator, ang gig ng sikat na folk pop band na Ben and Ben na inorganisa ng isang sikat na music recording company. Ang aktor, este ang impersonator, naghatid ng good vibes dala ang kanyang nakakaaliw na What Happened Bella Lines.
What happened, Ben and Ben? Ganun na lamang ang gulat at tuwa ng fans, maski ng Band of the Night na Ben and Ben, ang sorpresang pagbisita ng social media sensation na si Christopher Diwata, aka Taylor Lautner ng Pilipinas. Si Christopher lang naman ang lalaki sa likod ng What Happened Bella trend na sumikat kamakailan sa social media, nahango naman sa naging performance nito sa isang sikat na noontime show. Samantalang ang appearance naman ni Christopher sa gig ng Kathang Isip Hitmaker ay pakana ng sikat na music recording company na Sony Music Philippines na maski ang banda ay hindi rin makapaniwala sa kanilang nakita. Kaya naman hindi na rin pinalampas ni Taylor para i-seize ang moment.
What happened, Bella? I'm crying again. Vampire, right? Vampire victory!
At nang marinig nga ito, todo hiyawan naman ng fans na minsan sa social media lamang nila napakikinggan. Caption pa nga ng grupo, sobrang random pero sobrang special. Kaya naman pati ang grupo, napasabak na din sa What Happened Bella trend.
What happened, Diwata? Why you crying? I know. Ben and Ben, right?
Tinadtad naman ng laugh at heart react sa mga naturang video na umani na nga na mahigit eighteen thousand reactions sa Facebook platform. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, nag-quick nap sa kanyang moving up. Yan na lang ang nakakaaliw na tagpo na ibinahagi online ng anak ng T V host actor na si Jhong Hilario na si Sarina Hilario. Paano ba naman kasi ang anak nitong si Sarina? Nakuhanan lang namang natutulog sa kalagitnaan ng kanyang moving up ceremony. Ang nakakapagod, este nakatutuwang tagpong yan sa report ni Rovic Manuel.
Tulog man sa inyong paningin, present pa rin. Yan na lang ang naging caption sa Facebook account ni Sarina Hilario na may kasama pang hashtag study hard, sleep harder. Si Sarina kasi naaktuhang mahimbing ang tulog sa dalawang upuan sa kaniya mismong moving up ceremony. Sa shared post ng kaniyang daddy na si T V host actor Jhong Hilario, sinabi pa nitong P O V, naka-move up na pero hindi pa naka-wake up. Agad na nag-viral ang video sa Facebook at nakakuha agad ng thirty-eight million views at halos three hundred thousand Na reactions. Inulan naman ng ilang nakakaaliw na comments ang video ni Sarina na talagang good vibes at relatable pa nga ang ilan dahil sa tila pagod at antok ni Sarina. Sa comment ng isang netizen, ito raw ang lobat era ni Sarina. Ika pa ng ilang netizen, physically present pero mentally absent naman daw ito at ito raw sila matapos kumain at mabusog. Hindi naman nagpahuli ang ninang ni Sarina sa comment section at nireplyan pa nga ito ni Sarina. Bukod sa nakakaliw na antok moment ni Sarina, proud ring ibinahagi ng mag-asawang si Jong at Maya Azores ang proud moment sa moving up ceremony ni Sarina.
Hi guys! It's my moving up day now.
At tila worth it rin pala ang pagtulog dahil sa kaniyang moving up day sa daycare, nakatanggap pa ito ng Most Active at Most Improved Award. Sa post, pinasalamatan naman ni Jong ang City Government of Makati sa kanilang patuloy na pagbibigay ng quality early education sa mga bata sa lalawigan. At syempre, pasasalamat rin sa Teacher Rochelle ni Sarina ang kabilang sa kaniyang caption sa kaniyang Facebook post. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, hindi makapaniwala ang isang babaeng customer sa naging karanasan nito nang bumili ng kakanin sa isang tindero sa Altavas sa Aklan. Paano ba naman kasi nang i-check ang pagkain, isang patay na butiki sa loob nito ang gumulat sa kanya? Ang paalala ni Marjorie sa mga mamimili matapos ang hindi kanais-nais na karanasan. Ihahatid ni Rose Babiera.
Itsura, no?
Naging mapait ang dapat matamis na merienda at karanasan ng isang ina at kanyang anak matapos madiskubre na may hindi inaasahang bagay sa pagkain na kanilang binili. Para sana sa anak ni Marjorie Salarde ang biko na binili sa isang tindahan sa bayan ng Altavas sa Aklan. Ang biko, nakabalot sa isang dahon gaya ng ibang mga kakanin na binebenta sa bansa. Mabuti na lamang at ng panahong iyon, sinilip muna ni Marjorie ang pagkain bago iabot sa anak. At sa kanyang pagsusuri, sa halip na karaniwang latik ang naroon ay isang butiki nga ang tumambad sa babae. Makikita sa video na sa ilalim na bahagi ng biko, kapag inangat ito mula sa dahon, makikita ang patay na butiki na nakadikit at nakahalo sa malagkit na kanin.
Bagamat maswerte raw at hindi ito nakain ng anak, nagpahayag naman ng galit at pagkadismaya si Marjorie sa naging karanasan. Tama naman daw ang halaga ng binayaran kaya inaasahan niyang malinis at safe ang kanyang binili. Kaya ganun na lang ang pagkadismaya na ganito ang sinapit. Sa huli, sinabi ni Marjorie na hindi niya ito pinost at isinapubliko para hiyain ang tindahan. Bagkus ito ay paalala sa publiko na maging maingat at suriin ang kalinisan ng mga binibili nilang pagkain. Aniya, ang kalinisan ay dapat top priority lalo na sa mga industriya ng pagkain. Sa ngayon, wala pang tugon ang mismong tindero na pinagbilhan ng mag-ina ukol sa reklamo. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, agaw atensyon ngayon online ng isang Facebook post kung saan tila isang improvised parking lot ang itinayo sa bahagi ng kalsada sa isang subdivision sa Cavite. Ang napuna ng netizens ay ang tila sinakop na malaking bahagi ng kalsada. Ang naging sentimiento ng mga netizen, tinutukan ni Dustin Bayog.
Hindi maiwasang madismaya ng netizen sa post na ito ng Facebook page ng Parke Serye. Ibinahagi ang naturang larawan mula sa isang sender na kinuhanan pa raw sa isang subdivision sa Cavite, kung saan makikita ang isang improvised na parking garage na nakapwesto pa sa malaking bahagi ng daan. Kaya naman hindi maiwasang mapareact ng netizens na hinaluan din ng kaunting kaaliwan. May ilang pumuna rito dahil sa lawak na raw ng espasyo na kinuha nito sa kalsada. Bagaman may pumuna, ay mayroon ding dumepensa sa litrato na tila mas mayroong kaalaman sa naturang parking garage. Tulad na lamang ng isang netizen na ito na nagpaliwanag na isa raw compound ang lugar dahil magkakaanak ang mga nakatira roon. Habang ang nakuha ng larawan ay nasa dulo na raw ng bahagi ng daan at tanging bahay na lamang ng may-ari ang madadaanan nito kung kaya hindi na rin nadadaanan ng iba kung hindi ito sasadyain o bibisitahin. Samantala, ang naturang post ay umabot na nga ng thirteen thousand reactions at higit one thousand shares sa Facebook platform. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating huling trending story, malaking karangalan para sa isang tao ang pagkakaroon ng iba't ibang titulo. Kaya naman taas noo kung ipagmalaki ng iba ang kanilang mga propesyon tulad ng engineer, doktor, teacher at maging isang attorney. Pero akma pa rin ba kung ipangangalandakan mo ito sa ibang tao, gaya ng ginawa ng di umano'y isang attorney? Ang mga komento ng netizens tungkol sa issue tinutukan sa aking report.
Ang magkamit ng titulo ay isang malaking pribilehiyo pagkat salamin ito ng ginugol na oras, determinasyon, sakripisyo at tibay ng loob. Para sa iba, kakambal nito ang mataas na estado at respeto. Kaya naman umani ng samot-saring reaksyon mula sa online community ang maikling kwento ng netizen na si Noel Soriano sa social media platform na X. Sa kanyang post, ibinahagi nito ang tila awkward encounter nito habang nakapila sa cashier sa isang grocery store sa B G C. Laking gulat kasi nito nang bigla umanong itama ng kanyang kapwa customer ang kahera matapos siya nitong tawaging ma'am sa halip na attorney. Hindi tuloy naiwasan ng uploader na mapaisip kung ganun ba talaga kahalaga ang mga titulo sa Pilipinas para ipangalandakan pa ito sa iba. Pagtatanggol ng doktor at social media personality na si Doktor Kilimanguru, magalang na kung tutuusin ang paggamit ng ma'am. At higit dito, wala naman daw sila sa loob ng korte para gamitin ito. Nagkaisa din ng mga netizen na feeling entitled umano ang naturang attorney sa kwento, lalo't hindi naman daw manghuhula ang iba para malaman ng sino man ang kanyang propesyon. Sabi naman ng isa, posibleng ginapang talaga ni attorney ang kanyang pag-aaral para lang marating ang kanyang posisyon. Kaya ganon ang kanyang naging reaksyon. Pero nagkataon din naman daw na hindi alam ng kahera na abogado ang kanyang kausap. Habang nilaro naman ng ibang netizen ang dapat daw sanang sinagot ng kahera. Sana daw, Your Honor na ang sinabi nito. Sa kabila nito, may mga netizen din na dumepensa kay attorney at sinabi na hindi naman daw ito naging bastos sa ginawang pagtatama sa kahera. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, i-share niyo na yan sa ating comment section. O di naman kaya itag niyo kami sa TikTok at D Z R H News. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.